Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pagkakaibigan, kung saan ako'y nahulog ng dahan-dahan sa iyong mga ngiting nagbibigay ng kalakasan. Hindi naman ako umasa na ang paghanga ko sa'yo ay mapupunta sa tunay na pag-iibigan at lubusang pagmamahalan. Doon ko unang napagtanto ang isang bagay na nais kong mayroong ikaw na nandyan sa tabi ko sa mga panahong kailangan ng masasandalan ng puso ko. Ngunit sa sandaling panahon na ako sa'yo'y nananatili, unti-unti ko nang nararamdaman na parang wala nang saysay itong ating pagmamahalan habang ako'y nakatitig sa kamay ng orasan. Yung oras na tangi kong hinihiling na sana ako'y kakausapin mo. Ngunit aking napagtanto na parang baliwala lang ako na naghihintay sa'yo. Hindi ko naman ninanais na ang oras mo'y ibigay mo sa akin ng buo. Ang sa akin lang, sana naisip mo na kailangan rin kita. At ngayon ako'y nasasaktan na ng sobra. Kaya mas mabuti ng dumistansya upang puso'y maging malaya. Oras mo'y kailangan ko.